Lahat daw ng pamilya natin pangit.
Abay, may toyo yata yun ah. Sino nagsabi niyan? Punta.
Hindi po ah.
Sama mo ako, sama ako. Sama mo ako.
Kaya mo na yun. Talagang mapanlait yun. Sumbong na lang natin yun.
Ay, mga bata na yon. Hindi man lang ako matulungan dito kung saan nagpupunta yung mga bata na yun. Kaya yun.
Sumbong na lang natin dun yun. Tara.
Sinabihan ako pangit.
Mandario, umiiyak po si Junjun.
O bakit? Bakit ka umiyak?
Sinabihan ako pangit ng tao ng ba?
Sinabihan ko pangit?
Oo, pangit daw tayo lahat.
Pangit tayo? Kahit ako sinabihan pangit?
Oo, oo, lahat daw ng pamilya natin.
Opo, sinabihan kayo.
Sinabihan ako?
Oo, sabi na. Mukhang unggoy po kayong dalawa.
Mukhang unggoy tayo?
Oo, lahat daw ng pamilya natin pangit.
Abay, may toyo yata yun ah. Sino nagsabi niyan? Punta.
Hindi po ah.
Sama mo ako, sama ako. Sama mo ako. Sama mo ako.
Baka hindi mo kayanin yung pa.
Wag na daw.
Hindi ko, hindi ko kakayanin.
Bahala ka, ikaw rin.
Kaya ko yan.
Bahala ka, ikaw rin. Babalik ka dito.
Lalo't nakataya dito yung mukha natin. Kakayanin ko yan. Tara, samahan niyo ako.
A few moments later.
Ano hindi kakayanin? Kaya ko yan. Lalo na yung mukha na yung nakataya dito. Sinabihan ka talaga pangit.
Opo, silait-lait kayo.
Mukhang, mukhang unggoy daw tayo. Aba, may toyo yata yun ah. Turo mo sa akin yan. Sino ba? Sasabihan ka pa ang pogi-pogi ko. Sasabihan pangit?
Opo, sabi pangit. Baka hindi mo kayanin yan to ah.
Pambira. Asan?
Ayun po ah.
Ay, no.
Yan ba?
Oo.
Sigurado kang iyan?
Opo.
Ayun talaga yun, te.
Yan talaga?
Opo.
Hindi kayo nagka... Huwag kayo maingay. Hindi kayo nagkakamali.
Eh, ayan po talaga.
Eh, may pala ko eh. Tapos ang laki pa ng katawan eh.
Ayan po talaga.
Sinabihan tayo pangit eh.
Bakit tayo?
Opo.
Sinabi niya.
Opo, sinabihan tayo hindi daw eh.
Alam nyo kasi, sa totoo lang, ang lahi ng tao nagmula sa unggoy.
Ikala ko kaya mo yun pa.
Kaya kala ko po, kala ko kaya niya yan.
Eh medyo sinisinat ako ngayon. Sinipon ako kagabi. May ubo-ubo pa ako ng kaunti eh.
Eh, galit na galit ka kanina.
Galit na galit ka mo doon eh.
Nabigla lang ako. Tsaka naman, may katwiran naman siya eh. Na, di ba't pangit din naman siya? O, eh, mas pogi tayo dun.
Pwede na!
Kaya wag mo lang, wag ka nang sumama ang loob. Talagang tayo yung mga tao eh, mula tayo sa unggoy.
Kala,
Hindi totoo yan.
kala ko malilintikan sa'yo.
Ah,
Malilintikan pala, ikaw pala umatras.
huwag ka na maingay. Umuwi ka na nga doon. At ikaw, huwag ka nang babalik doon para di ka sabihan ng pangit ha. May ginagawa ako rito kung saan saan kayo nagpupunta. Diyan na kayo. <laughs>